Gina! Anong ginawa mo? Saklolo! Tulungan niyo kami! Nalulunod ang anak ko! Betsy, anak! Saklolo! Dad! Betsy!
Okay.
Robert, anak ko!
Betsy! Halika!
Betsy! Betsy, halika na!
Halika!
Ito, anak!
Kapit ka dyan, kapit ka! Okay. Okay. Are you okay?
She's fine.
Okay ka na? Saktan ka ba? Kamusta ka? Kamusta ka? Ha? Okay ka lang? You're okay, ha? You sure you're okay, ha?
Eh, buti na lang hindi nauna yung tiyan ko. Baka napano na yung baby natin.
Nakita mo na ang ginawa mo? Muntik pa mapahamak ka magiging apo ko. Kung galit ka sa amin, huwag mong idamay yung inosenteng bata.
Kung hindi ka sana nakisawsaw, hindi ko sana nabitawan si Betsy. Dati naman kasi, pinipilit nila na pinababalik mo daw sila dito sa bahay.
Sige na, pumasok na ka sa loob. Sige na, bago kayo ginawin. Sige na, pumasok na kayo. Pumasok na kayo. Totoo yung sinasabi nila. Pinababalik ko sila dito. Pinapayagan ko na.
Robert.
Sinabi na sa akin ng doktor ko ano nangyari. Alam ko na.
Sorry, Robert. Gusto lang naman kitang surpresahin sa opisina mo, kaso biglang sumakit yung tiyan ko. Pasensya na kung nakagulo ako. Hayaan mo hindi na mauulit. Sa susunod, mas magiging maingat na ako. Hindi ko hahayaang may mangyari sa baby natin.
Ayaw rin may mangyaring masama sa kanya. Kaya nagdesisyon na ako.
What? Dad, may usapan tayo. Di ba sabi natin, di natin sila pababalikin sa buhay natin?
Yan eh. Nahirapan pagbubuntis ni Betsy. Kaya kailangan nandito tayo para tutukan natin at alagaan natin yung bata. Sige. Pasok kami.
Dad!
Sige. Pasok na, halika. Halika, pasok na kayo. Pasok. Ah, magkasakit ka. Halika.
Dad, ba't iwan na lang sila sa condo patirahin? We can send a nurse there to take care of Betsy there.
Alam mo, Gina, ayokong iasa ang safety ng batang yon sa ibang tao. Mas buti nandito siya, nakikita ko. Natututukan ko. At least dito may peace of mind ako.
Dad, you know that I can't stand being around that woman!
Huwag mo ipe-personal yung kay Betsy. Kung ayaw mo yung mga desisyon ko. Okay? Ngayon, dapat marunong ka makisama.
Dad, I'm sorry, but this is a mistake. Hayaan mo bang saktan nila tayo at sirain ulit?
Kung ayaw mong masira tayo, iwanan mo na yung Gerald na yan.